Samantala, ilang milyong residente naman ng Texas, Mexico at bahagi pa ng Great Lakes Region ang umaasang magkakaroon ng maaliwalas na kalangitan para makita nila ang Total Solar Eclipse. Base kasi sa pagtaya ng panahon ay makakaranas sila ng maulap na papawirin na siyang magiging sagabal sa mga nais na makita ang Total Solar Eclipse. Magkakaroon naman ng magandang lagay ng panahon sa Western Mexico at bahagi ng U S Midwest, ganon din sa New England at Canada. Ang Total Solar Eclipse nga na unang makikita sa kontinente mula noong twenty seventeen ay unang masisilayan sa West Coast ng Mexico. Ang mga lugar naman kung saan sasakupin ng buo ng buwan ang araw ay makakaranas sila ng madilim na kapaligiran sa loob ng apat at kalahating minuto. Ayon sa National Aeronautics and Space Administration o NASA na mayroong thirty-one point six milyon katao ang inaasahang makakaranas ng tinatawag na Path of Totality o ang pagtakip ng buwan sa araw. At may ilang milyon din ang nakatakdang bumiyahe sa nasabing mga lugar para masulyapan ang nasabing celestial event. Naglagay naman ng mga tents at ilang katao sa Starry Night sa R V Park sa Fort Worth, Texas para makita ang eclipse. Kinakailangan umano ng special glasses para makita ang total solar eclipse. May ilan ding mga events na isasagawa ang nasa mga pagtitipon ng mga tao, lalo na sa mga lugar kung saan na masasaksihan ang malinaw na eclipse sa may Mazatlan, Mexico at Cotton Bowl Stadium sa may Dal- Dallas, maging sa Indianapolis Motor Speedway sa Indiana. Mapupuno rin ang tao sa football stadium sa may Carbondale, Illinois, kung saan tatahakin din ng eclipse ang tinahak na daan ng twenty seventeen eclipse sa ilang bahagi ng Estados Unidos. Ilan sa mga aktibidad din ang nakatakdang pag-iisang dibdib ng nasa three hundred na individual sa isang mass wedding, habang nag-skydiving naman ang Russellville and Arkansas sa at inaasahan naman ng mga otoridad sa doon sa iba pang lugar sa Canada ang pagdami ng mga tao para masaksihan ang eclipse. Nagbabala naman ang U S National Weather Service na magkakaroon ng sama ng panahon na may dalang malakas na tag- pag-ulan, tornadoes at hailstorm sa ilang bahagi ng Texas at kalapit pa na mga lugar.